Naghiwalay kami ng ex-living partner ko for almost 5 years. 2022 is also the time na muntik ako magpakamatay. Alam niyo mga tol, 2022 was one of the worst year na dumaan sa buhay ko kasi napakadami nangyari that time, mga tol. Unang-una is naghiwalay kami ng ex-living partner ko for almost 5 years. Pagkatapos nun, ang naging epekto sa akin, nagkaroon ako ng anxiety, nagkaroon ako ng depression. Nung nawala yung ex-living partner ko, ang dami naging problema pumasok kasi yung lahat ng obligasyon is naiwan sa akin. After that, mga tol, is nagkahiwalay kami ng kapatid ko na tinutulungan ko sa pag-aaral, mga tol, kasi college na siya. So, naging malungkot din ako doon. So, sobrang bigat ng 2022 ko, mga tol, kasi that time, ang sobrang nakapitan ko <laughs> lang is yung mga nakakausap ko sa TikTok, yung mga ibang followers ko na nakakausap ko din. 2022 is also the time na muntik ako magpakamatay kasi sa sobrang lungkot, sa sobrang pag-iisa, sa sobrang lumbay, mga tol. Pero I was able to fight that thinking. Kasi ang ginawa ko, nagdasal ako sa Diyos na sana sagipin niya ako kung nasan ako that time. Sana sagipin niya ako na makabangon, makaalis talaga dun sa ganong sitwasyon. And hindi ako binigo ng Diyos, mga tol.